Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman at dayuhin itong small business na marami nagfe-feature na TV shows. Dahil bukod sa mura na, ang dami mo pang choices. Kaya ultimo artista, ang dami ring nagtatry. Ito ang Cabuyao Original Buko Roll Bakery na sobrang sikat sa Laguna at umaabot pa sa Manila. 2 years na nga daw sila sa business at sobrang pasasalamat ng may-ari sa dami ng tumatangkilik sa kanila. At dahil sikat at nagtrending sila ultimo mga artista, marami ring nagtatry. Kaya naman ito, marami nagfe-feature sa kanila ng mga TV shows. Marami na ring vloggers ang nag-vlog sa kanila dito. At ang sabi pa ng owner, favorite daw to ni Miss Susan Enriquez at ng buong cast ng Bubble Gang. Umaabot pa nga raw to sa ibang bansa para gawing pasalubong. Kaya naman pati mga sikat na artista nakatry na rin ito. Joross Gamboa, Alessandra De Rossi, Karylle, Sam Pinto at Dina Bonnevie. At alam nyo ba, kwento ng may-ari sa akin na ang kinukuha daw nilang mga employee mga hindi nakapagtapos ng elementary at high school dahil para tulong na nga rin daw sa pamilya nila. Sobrang nakakatuwa, diba? Kaya no wonder sobrang binibless yung may-ari nito.
Guys, finally matatry na natin tong Cabuyao Original Buko Roll. Ang tagal na natin tong gustong matry. Nagte-trending kasi to. Marami na kasi nag-feature na to ng mga vloggers, mga TV stations. Kaya try na natin. Finally, nandito tayo sa main branch nila. Kasi meron sila mga franchise eh. Pero nagpunta talaga tayo dito sa main branch nila para matry natin yung pinaka-original na lasa niya. Yan, diba? So, ito yung classic nila. Ito yung ube flavor. Ito yung pandan. 15 pieces ang laman ng isang box. 175 pesos kapag gusto nyo ng mix na flavor. 170 pesos naman kapag gusto nyo lang isang flavor or classic. So, 13 pieces na lang kasi <laughs> nabawasan na ni Carter kanina yung classic. So, anyway, try na natin na. Mag-start muna tayo sa classic. Ayan yung classic. Merong makapuno sa loob. Ayan, baliktaran yan. Try na natin, ha? Ang daming laman. Ayan pa, oh. Alam nyo, okay to, ha. Ang lambot ng tinapay nila. Plus, hindi sobrang tamis. Balanse-balanse. Sakto lang yung nilalagay nila na palaman. Kaya hindi kayo sobrang matatamisan. Saktong-sakto lang. Ang pinaka nag-stand out sa akin dito, yung lambot ng tinapay nila. <laughs> Ito naman yung ube flavor nila. Try natin. Baliktaran din yan. Generous din sa laman. Yeah. Ooh, ito rin, oh. Kahit saan ka kumagat, meron. Ayan. Wow. Baliktaran, oh. Nice. Hindi tinipid, ha?
May mga buo-buo pang buko. Tapos yung lasa niya, ube. Imagine niyo pagsamahin niyo yung lasa. Kaya pala ang dami nagfe-feature na to na vlogger. Dahil masarap din kasi talaga siya. Tsaka, hindi sobrang tamis ha. Balanseng-balanse ha. Masarap pa to pag isasawsaw mo sa kape. Wow. Tsaka hot chocolate, wow. Buko pandan na ang itatry natin. Ang cute ng kulay, color green, no? At ganun pa rin, generous pa rin sa laman. Baliktaran pa rin yan. Oh, sangka. Wow! Kita mo, buong-buo pa yung buko. Impressive. Alam niyo, nakakatuwa ah. Paano ba explain? Basta balanse yung lasa niya eh. Saktong-sakto yung laki ng tinapay. Saktong-sakto din yung palaman. Kaya hindi kayo matatamisan. Kasi binabalanse ng tinapay yung tamis ng meron dun sa buko pandan. Kaya makakarami ka kasi hindi nakakaumay. Hindi mo namamalayan, nauubos mo na isang piraso. Tapos samahan mo pa ng hot chocolate or mainit na kape. Ito pang isang itatry natin. Isa pa sa bestseller nila. Itong buko pie. May dalawang sizes sila nito. Ito yung original size. Meron pa silang jumbo na tinatawag nilang overload. So ito, 280 pesos. Yung isa naman, 350 pesos. Ito yung regular size nila. Kasi laki ng mukha ko. Oh, yan oh. Ang lambot ha, nahahawakan ko pala. Ang lambot. Alam nyo, sa dami ko nang natry na buko pie, nakakatuwa yung kanila, hindi sobrang tamis. Hindi ka magugulat sa tamis. Imagine, minsan may nagbabulk order sa kanila 200 boxes. Kaya naman pala, ang sarap din kasi. Bukod sa pagiging creamy niya, napaka-milky pa at saktong-sakto lang yung tamis. Eto pa guys, hindi tayo <laughs> nagtatapos doon. Meron pa silang custard. First time ko lang makakita ng ganitong klaseng custard na para siyang mamon na parang leche flan. Kaya excited akong matry. Ay wow, ang lambot. Jiggly pa. Ooh. 35 pesos ang isang piraso.
Parang leche flan nga, tas may mamon sa ilalim. Ang kulit. Creamy din siya, milky. At malambot ah. Okay din to. Yung tamis niya, matamis siya, pero hindi naman sobra. Pwede na. Masarap din to isabay sa black coffee. Since may tamis na siya, mababalance out ng black coffee.
Then ito pa yung isang na-curious akong matry itong buko pie nila na ube flavor. Ngayon lang ako nakakita at nakatry ng ganitong klaseng combination. At kulay pa nga lang niya, matatakam ka na talaga. At ang kinagandahan pa nito, katamtaman lang yung tamis niya. Plus siksik pa siya sa loob kaya alam mong hindi ka tinipid. Then ito naman yung egg pie nila na itsura pa lang, maglalaway ka na talaga. Parang sa itsura pa lang, alam na alam mo na talaga na masarap to. Ang nagustuhan ko dito, very milky, creamy, at grabe yung mix ng mga texture niya. Sa sobrang lambot at sarap niya, sure makakaubos ka ng marami.